Ah, gutom na gutom na ako. Uy. Walang pagkain. Hoy! Saan yung mga kasama ko rito? Hoy, gutom na ako! Ay, miro. Mm-hmm. Guerrilla! Oh, guerrilla! Ha! Guerrilla! Ha! Aray! Aray, bakit?
Doko. Oh.
Ulo ko sa gutom eh. Wala akong pagkain eh.
Eh, wala pa yung bumili ng uulamin eh. Bakit?
Sino ba bumili?
Sino pa? De si Kermit.
Oo, naligaw lang yun.
Sino, Chong? Oh. Ayan oh.
Dumating ka rin.
Oh, ito.
Ano bili mo?
Puro gulay. Ayan o.
Una.
Talong, malunggay, tsaka kangkong.
Talong. Kangkong. Ang bira ka naman. Yan lang ang nabili mo sa binigay kong pera.
Eh, 10 piso lang binigay mo eh. Tsaka, isa pa, ang mamahal ng bilihin ngayon, ano pa mabibili mo sa ano?
Eh bakit kami nung araw, 20 pesos lang eh, dami na namin nabili.
Chong naman. 1960 pa yun eh, hindi pa ako napapanganak noon.
Nuko. Oh, ayusin mo. Ano naman maluluto natin dito sa mga to? Hindi ba naman si Kermit na...
Angal ka ng angal sa mga bilihin ngayon. Talaga mahal ang mga bilihin. Dahil hindi nyo ba alam, nag-devalue ang dollar? Magkano dollar ngayon? Nung araw, 1 is to 2. Ngayon, 1 is to 2 times 10. Oh, eh, ano aasahan mo doon sa binigay mo pambili? Ang problema ng ating bayan, dollar.
Sandali. Pinoproblema niyo ba ang dollar?
Hindi lang tayo, buong bansa. Ang laki niya. Sa klase ng pananalita mo, mukhang may naiintindihan ka sa dollar.
That's what you don't know, pare. Change me.
Anong change me?
Ibahin mo ako. Once again, I would like to sing the song, Money, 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 money. Money makes the world go round, world go round, world go round. Money, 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 money. Ah! Dami. Ah. Ah. I would like to thank the Academy for giving me money. Ah! Ah! Okay, boys! Wake up, wake up, wake up and shine! Tapos na ang problema natin sa dolyares, sa dollar. At para sa inyong kasiyahan, narito ang inyong mga bonus. Paring Bert, this is your bonus.
Ano naman natutulog?
Oscar, Kermit.
Eh, halik mo lang ako eh.
Ba, ito, ang dami to ah.
Sa inyo ko. <laughs>
Okay to.
Ah!
Matindi ito.
Ah!
Dollars!
Ah! Aray! Ba? Aray, bakit?
Hayop ka. Okay na sana eh. Ba't sa dami-dami ng litrato ilalagay mo, mukha mo pa inilagay mo?
Eh, ba't ko lalagay ang mukha nila dyan? Eh, ako gumawa niyan.
Chong, Chong. Susunod mukha ko na may lagay mo, ha? Aray ko.
Saka pa, manang-mana ka sa tiyo mong
Bakit? Diyan na nga kayo.
Saan ka pupunta?
Susuli ko yung prentang ginamit ng Chong.
Kung sa coins ko kaya lagay?
Michael learns to rock?
Hindi.
Ba to? Ano to? Ano ba to?
Oh, yeah, you're right. Ang galing mo. I'm proud of you.
Nga.
Hindi ganun. Huwag babanggitin ng diretsyo. Pangit eh. May agwat yun. Michael Liling. Okay?
Michael Liling.
Yes.
Pwede na.
Siya nga pala, pwede mo ba akong samahan bukas?
Well, may business meeting sana ako sa Yugoslavia, pero ika-cancel ko. Because I love you.
Talaga?
Mm-mm.
Thank you, ah. Good night.
Mm.
Wala bang...
Kiss? Kiss-kiss mo sa pader. Halika na nga!
Bye-bye.
Bye. Huh?
Siguradong matutuwa si Regine pag nalaman niya nakilala ko na yung lalaking pinapangarap ko. <laughs>
Dali!
Dali!
Matutuwa si Jaya kapag binalita ko sa kanila, natagpuan ko na kakambal yung matagal na nawawala. Jaya? Naku, matulog na yata. Bukas na lang.
Bakit?
Gising!
Regine! Regine, gising! May babalita ako sa'yo, matutuwa ka.
Pwede bukas na lang. Natutulog na kami.
Jaya! Naku, hindi ka maniniwala kung sino nakita ko!
Hindi mo ba ako nakikita natutulog?
Ba?
Plada?
Ah, hindi kasi, sorry. Masakit pa ang aking skin, sanhi ng sunburn.
Ha?
Ah, alam mo naman yan, habang buhay, sunburn.
Ganon.
Ano?
Ah, sige, bukas na lang.
Sige na nga, bukas na lang.
Sungit.
Plada.
Bye.
Bye.
Mga babae talaga.
Men, muntik na tayo dun ah.
Oo.
Teka muna. Nakalimutan ko ito bigay kay Regine.
Sige, bigay mo na.
Ginising lang din natin eh. Halika na. Jaya! Regine!
Sinasabi ko na nga ba, mga ito eh, mga Delilah.
Oh, hindi ah. Ano?
Teka muna, sandali. Ito, baka mapagod kayo masyado. Ito pagkain. Enjoy the night.
Tuloy niyo na nga yan. Good night.
Ay, nako.
Kaya pala mga weirdo yung mga
Mga tibuli pala yung mga... Sabi ko na nga ba.
Langya naman oh.
Oh, bakit na naman?
Eh, parang tinablang ka eh. May nagalit eh.
Akala ko okay lang sa'yo eh.
Pero in fairness ah, Dakota.
Nagdadabog ka ba?
Hindi. Ikaw yata nagdadabog eh.
Eh, ano ba problema mo?
Matapang ka na magsasagot ngayon ah. Sino ba pinagmamalaki mo? Boss mo?
Kapal din ang mukha mo, no? Parang bang hindi kita nakita. Ka-cheek to cheek mo si Bella at hindi ka na nahiya dahil sa harapan ng anak mo.
Oh, nakita mo naman pala eh. Hindi ba? Parlor game lang yon. Walang mali siya yon.
Kung walang mali siya, ba't ka nag-e-enjoy?
Oy, Tomas, Cindy, naintindihan ba ninyo kayong mag-asawa kung mayroon kayong pag-uusapan? Pag-usapan ninyo ng mahinaon. Huwag kayong magsisigawan. Huwag sa harap ng bata.
O sige. Ano ba nirereklamo mo? Na ako ang nasa bahay at ikaw ang hirap na hirap sa pagtatrabaho? Eh, ikaw naman itong nagpumilit eh. Hindi ba ayaw nga kitang payagan?
Eh, anong gusto mong mangyari? Hindi ako magtrabaho para lalo tayong mabaon sa utang.
Bakit? Ginusto ko bang madisgrasya ako? Hindi naman ah. Eh kung hindi ba, di sana nasa Saudi ako ngayon at maganda-ganda na ang buhay natin ngayon.
O siya, nandun na ako. Di ka na nga nagtatrabaho. Hinahaluan mo pa ng kalokohan. Tulad ng ginawa mo kasama ni Bella, payakap-yakap ka pa eh.
Patid-hatid ka pa dyan sa Mercedes mo?
Ibig mong sabihin ako pa gumagawa ng kalokohan.
Bakit? Ano yun? Trabaho?
Ano ba talaga gusto mong mangyari?
Ikaw eh.
Senyora!
Oh!
Nandyan ho sina Cindy at saka si Princess.
Sandali lang ha, please.
Sige, kahit matagal.
Princess, akin na yung bag mo.
Hello, baby.
Lola!
How are you?
Hi, Ma.
Bakit?
Eh, Ma, dito muna kami ah.
Dito muna kayo? Teka, nag-away ba kayo ni Tomas? Sinaktan ka ba?
Hindi ho, Ma.
Mabuti naman. Talagang hindi kayo nag-away?
Hindi ho.
Nag-away po sila kasi.
Princess. Sige na, doon ka muna sa taas. Mag-uusap kayo ng Mama.
Halika, iha. Talaga bang hindi kayo nag-away? Kwento mo sa akin, baka sinaktan ka.
La.
Mamaya na lang ho tayo mag-usap. May bisita pa kayo eh.
O sige, mamaya ha?
Ano, Carding, ha? Bahala ka.
Eh, papano?
Paano, Doña Luisa? Bibilhin ko na yung mga materials?
Well, sige kung gusto mo.